Kaon ta guys, ang sudan, bulad. Magkinamot ko. Nagtago ko diri ah, para hindi nila kita. Bulad. Kasi mabaho daw yung ulam ko. <laughs> Wala, wala lang. Sarap. Pero bago kayo manood ng video ko, huwag niyong kalimutan mag-like and mag-subscribe. Thank you. Sarap ng tuyo. Sarap. Wala akong kamatis. Anong ulam nyo? Kung may kamatis kayo, pahingi. P L B C nyo dito. Gusto ko yung may kamatis. Wala akong kamatis eh. Kain. Kumain na kayo. Bahala kayo dyan. Kain na. Hmm. Tuyo-tuyo lang tayo ngayon. Mahirap yung panagat. <laughs> Walang isda. Nagtago. One year na yung tuyo ko eh. Niluto ko na talaga. Last year pa to. Naka... Mm-hmm. Huwag kayong istorbo dyan. Kumakain ako dito. Buti pa kayo. Kanina pa kayo kumakain ako. Hindi pa. Kain. Sarap. Huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Charot. Mm-hmm. Ang gusto ko dito yung crispy. Ba't hindi crispy? Nagmamadali kasi ako kanina. Nagmamadali ako kanina kasi nilalakad ko lang yung trabaho ko. Baka malate na naman ako. Lagi na lang ako nalilate. Kaltasan na talaga ako. <laughs> Sayang. Pambili ko rin ng tuyo. Mm. Dati kinakain ko parata. Yung tinapay ng mga Yemeni, Pakistan, mga ganyan, Saudi. Ngayon hindi na, kanin na ako.
Gusto ko kanin. Kain ako, wala pa naman ako mama dire. Sana kumain na rin kayo, sabayan niyo ako. Masarap kumain may kasabay. Pero ngayon, kasabay ko kayo, sababay na kayo. Aywa. Come.
Hi.
Let's eat.
How are you, ma'am?
Alhamdulillah. Come eat.
Huh? Huh?
Lunch.
What?
Eat.
Oh, okay.
How are you?
Good, good.
Sumimirit pa to eh. Mag, magto-Turkish coffee kasi to eh. You want Turkish coffee?
Hmm?
Turkish.
No, I didn't eat breakfast until now.
Mm. You buy parata.
What's lunch?